Ayun, si Papa Arjun. Ayan guys, ha, magandang araw sa inyo. Linggo ngayon at the usual, dito pa rin kami sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. At hating gabi na ako natulog dahil sa yung kasing, ano, kung nakita niyo yung, uh, yung M C ko, ayan, naka <coughs> Continental Contact Urban. Uh, problema eh, sabi ko doon sa review ko, uh, mahirap, mahirap ano, ikabit. Ayan oh, may paltos na naman ako. Uh, di ko alam talaga kung gano'n talaga kahirap ikabit yun o meron lang akong hindi nagawa na proper technique. Kasi ang ganda sana ng Continental Contact Urban kasi fast rolling, no. Uh, kaya nga nilagay ko dun sa M C Tremor ko, gusto ko sana i-time trial kung ano ba yung mas mabilis pagdating sa rolling, no. It's uh, kung ano ba, kung Speed King ba. Na alam ko yung top one kasi nga eh sobrang ganon, kaso nga lang sobrang bigat sa bulsa.
Oo.
<laughs> Kaso lang phase out na eh. Uh, two thousand seven hundred pesos isang piraso nun eh. Yung kasi Contact Urban, mga one seven fifty pagkatanda ko. Di hamak na mas mura kaysa dun sa Speed King. Kaso nga lang, uh, yun nga pinaka drawback nun, yung ang hirap ika, ang hirap ikabit. Ilang oras yata ako nag-attempt nun, naghanap ako ng ano eh. Uh, parang naghanap ako ng ibang technique, <laughs> walang hirap pa rin eh. Kaya ayun, kapal, eh, kaliwat kanan to eh, paltos eh. Ayun, so anyway, uh, di ba nga sabi ko dun sa dating video, uh, i-share natin yung mga experience natin kung paano tayo nag-lose ng timbang. Kasi yung dati kasing video natin, yung kung paano, uh, isa sa mga main na paraan kung paano ma-improve yung pag-ahon natin na hindi gagastos sa mga ano, sa mga mamahaling mag, uh, ano, yung mga carbon parts.
Hmm, mahaling piyesa.
Uh, uh, kailangan pina, mas importante kasi yung mas importante kasi mag-lose muna ng sobrang timbang eh.
Hmm.
Kasi hindi naman natin madidefy yung the laws of gravity. <laughs> Kasi pag mas mabigat, mas mahirap umahon talaga. <laughs> Ayan. Kasi nga, sa mga di pa nakakaalam, uh, before kasi ako nagbabike, dati ako, ang dati ko kasing ginagawa, uh, ano ako, nagba-bodybuilding ako dati. Tapos nung mga year, siguro mga year two thousand four o two thousand five, nagpa-certified ako na sa Association of Fitness Professionals of the Philippines na, ewan ko lang kung meron pa ngayon yun kasi matagal na yun eh. Uh, mag-isa, ano, magto two decades na. <laughs> Nag-ano kasi ako eh, uh, nag-training kami for uh, personal training, yung basic course lang. So, kasi nga, kaya ako nagpagano dahil nga, ang negosyo ko dati, gym. Uh, nag, ano, nag-undergo ako ng mga, ano, na, nagko-conduct ako ng personal training sa mga customer ko, lalo sa mga beginner, no. So, yun nga, may, cert- may certification ako. At uh, yung papel na nandun eh, parang ano na inaabag na dahil sa luma, dahil sa luma kasi nga kasi mag ano eh, magte twenty years old na.
Sobrang luma.
So ibig sabihin, yung ano, yung mga yung mga nagawa kong pang weight loss, ano, yung pang weight loss, uh, pag pagpapagaan ng katawan, <laughs> yung excess, yung pagpatanggal ng excess ano, weight.
Hmm.
Ah, based din dun sa natutunan ko dun sa training namin. Yan. Sa, kasi nga dati akong personal trainer sa gym, hindi sa bike ha. <laughs> Sa gym, magkaiba kasi yun. Ah, i- i-ano ko lang sa inyo yung ano, yung general terms, no. Ah, kahit hindi sa bike.
Okey.
Ah, kahit hindi tungkol sa cycling, kahit sa anong bagay, no. Ah, kasi nga ah, ang pinaka main na requirement para mag-lose ka ng ano, ng excess body weight, ah, body weight. Yung kasing body weight na tinutukoy talaga yung taba eh.
Hmm.
Yung talagang fat loss ba. Ah, kailangan kasi para para ka mabawasan ng sobrang timbang, kailangan ah, mas mas marami kang binaburn na calories kaysa dun sa kinakain mo calories. Yun yung general term dun eh. Kahit ano pa, kahit sa ano eh, kahit na kahit na hindi sa tungkol sa cycling na ina-apply yan eh. Parang ano yan eh, parang sa accounting.
Oo.
<laughs> 'Di ba sa accounting debit credit ganyan eh, kupit. <laughs> Debit credit kupit sabi ganun eh, no. Parang balance sheet lang ba, parang ganun. Kasi nga dun sa ano, based dun sa tinraining namin, ah, ang one pound of body fat is equivalent to three thousand five hundred calories. Ilalagay ko na lang sa screen kung ano yung conversion nun sa kilograms, no? Kasi yung iba binibase sa kilograms eh. Ah, yung kasi, yung, yung kasing nabasa ko sa ano yun eh, sa sa ano sa sa western ano, yung sa sa America naman yun, kasi doon sa States kasi pagdating sa bodybuilding pounds eh. Yun nga, ulitin ko lang, ang one pound kasi ng body fat is three thousand five hundred calories. Ngayon, kapag ang nangyayari kasi, kunwari hindi ka nag-exercise, lagi ka lang nakaupo, hindi active yung ano, uh, na, ano tawag doon, sedenta, sedent, sedentary pa, tara, ano? Sedentary pa tawag doon? Yung lifestyle mo, ka, puro kakain, uh, hindi ka naman ano, hindi ka naman physically active. Kapag kunwari sa dalawang araw, nag-excess ka ng three thousand five hundred calories, ibig sabihin nag-gain ka na ng isang ano, isang pulgadang taba, body fat. Yan. Ano yan, ah, yan yung parang net net mo, net surplus mo. Yan. Net surplus mo yun. Ibig sabihin, mas marami nga yung kinain mo kaysa dun sa bino-, binurn mo.
Kailangan pantay.
Ay, di, dapat nga mas mababa eh. Para, para mag-weight loss eh.
Yung yung bini-burn.
Pag pantay, break even lang yun.
Oo.
Pag kasi, pag pantay, hindi ka mag-weight gain, hindi ka rin mag-weight loss.
Ay sabagay sa'kin parang kinakain ko tuwing gabi five hundred calories tapos yung ginagawang cardio na nakaka-burn na ng eight hundred.
<clears throat> Ay, ano yun, ka, ang tawag naman nun, caro-, caloric deficit naman.
Parang ano Oo, gano'n yung ginagawa ko.
Ayun. Yun nga, uh, kasi nga, kaya, kaya tum-, ano, kaya nag-weight gain o tumataba yung isang tao dahil nga sa, dahil nga sa caloric surplus na mas mataas nga yung tinitake na calories kaysa dun sa binaburn.
Oo. Oo.
Eh kailangan kasi para mag, mag-lose ka ng timbang o excess body fat, kailangan caloric deficit ang tawag naman doon.
Oo. Ah, gano'n yung ginagawa ko.
Caloric deficit yon kahit na Kahit na ano eh, pag manood ka ng mga ibang ano, ibang, mga ibang fitness channel tsaka ibang doktor, ganoon din ang sasabihin sa inyo eh. Kailangan talaga nasa caloric deficit ka. Ma- para mag-weight loss ka, no?
Para pumayat.
Kailangan mas marami yung binaburn mong calories kasi doon sa kinakain mo. Ayan. Ah, pagdating naman sa cycling, eh pagdating naman sa pagbabike, ah, yun nga, ganoon din, no. Pero kasi yung sa akin naman kasi, ang in-apply ko dun sa ano, sa pinag-aralan ko dun sa A F T P nung nagpa-certified ako. Ah, ang ginagawa ko, nagfa-fasted ride ako. Fasted ride. Ang ibig sabihin ng fasted ride, yung mag ano, yung magkakaroon ka ng uh, workout sa pagbabike na hindi ka nag-almusal.
Hmm.
Yun. Kasi ang sinasabi kasi doon, siyempre, uh, kuwari kumain ka ng seven o'clock ng gabi.
Okey.
Yun yung huli mong kain. Wala ka nang kinain after nun. Then natulog ka ng mga eight, eight hours kunwari. Eh ibig sabihin, yung kina, yung kina, yun daw kinain mo, parang parang na-burn na raw yun. Then yung kapag nag-ano ka na, pag nag pag nag-bike ka na, nag-workout ka sa cycling tapos wala kang almusal, tubig lang, ibig sabihin, yung body fat, yung body fat mo, yun ang nagiging source of energy mo.
Okey.
Yun yung ginawa ko dati.
Yun ang kinukuhaan niya.
Oo, yun ang ginawa ko dati. Kaya nung twenty-four, nung twenty fourteen nga, uh, yung shinare ko dating video na dati, dati nga ang laki-laki ko nun. <laughs> Kahit na nag-i-ensayo ko eh, ang bagal ko sa out dahil nga sa bigat-bigat ko. Nung in-apply ko yung fasted ride na yon, ah, uh, yun nga, ano, bumaba, ano, bumaba significantly yung timbang ko at doon ako nagpo-podium sa I T T. <laughs> Pero same din naman yung training ko. Pinagkaiba nga lang, uh, mas gumaan na ako. Ayan. So kasi nga, uh, sa mga big, as ano, in gen, ano, in general terms kasi, uh, kung kung gagawa kayo ng fasted ride, kailangan yung intensity ng workout nyo mababa. Ano yun? Uh, zone, ano, ang pinakamataas na zone three tempo. At saka zone two na endurance. Yan. Eh kasi kapag ano, ano kapag kasi ano, kapag fasted ride kasi, since na wala kang tinake na carbohydrates, pag nag-apply ka ng anaerobic workouts, yung mga zone ano, yung mga mga below one hour, one ano, yung below one hour na workouts, eh baka mahilo ka kagad nun kasi sobrang taas ng intensity.
Yung mga zone four?
Oo.
Mga zone four.
Zone four, zone five, zone six, zone seven. Ayun. Kasi ano yun eh, yung sa mga anaerobic workouts, ang talaga binoburn kasi doon carbohydrates eh. Hindi katulad ng aerobic workouts na zone three, zone two eh, na ang binoburn doon yung body fat. Yun yung common ah. Kaso nga lang, may napanood nga ako sa G C N na pwede raw kasi mag, pwede raw kasi mag, ano, yung, yung mga anaerobic workouts na fasted ride din eh, no? Pero tinry ko kasi yun, hindi tumalab sa akin eh. <laughs> Mas tumalab pa sa akin yung ano eh, yung talagang original na concept na ano eh, na fasted ride na zone three.
Ah.
At uh, saka zone two. Yan. Ginawa ko yan nung year twenty fourteen eh.
Kaso nga lang, ang problema, ah, ang kalaban kasi sa pag-weight loss, yung ano, minsan, ah, psychological din.
Parang psychological.
Psychological, siyempre. Siyempre, kapag nag-weight loss ka, disiplinado ka sa pagkain.
Okey. <chuckles>
Eh ako naman kasi, ang problema ko nung bodybuilding, bodybuilder ako, ang lakas kong kumain. Kaya kahit na, kunwari, kahit na gumagawa ako ng mga ganyan, na mga fasted-fasted na yan, pero caloric sur- surplus ka pa rin, mas marami pa rin yung...
Ako may technique akong ginawa kung paano ko nadisiplina yung sarili ko sa pagkain, eh.
Mm.
'Di ba yung kanin, ganito lang karami, tapos mas dinadamihan kong ulam, ta's 'pag gutom ako kinakain ko lang mga prutas, saging.
Oo. Mm.
Yun yung ano ko technique hanggang sa nasanay na ako.
Ay, technique mo.
Yun na, yun yung diet ko.
Mm. Yun nga eh. Kasi, magkasa- kasi pagdating sa weight loss, sa cycling, kailangan combination yan.
Oo.
Combination ng workout sa cycling na fasted ride at saka dapat nasa caloric deficit ka pa rin.
Oo.
Kaya yung iba, kaya yung iba, kahit na nag-workout, hindi pa rin pumapayat. Yung iba nga tumataba pa kasi eh pagkatapos mag-workout, puro kain pa rin.
Tapos yung iba siguro kaya sila lumalaki sa gym kasi wala silang cardio ginagawa, eh, puro buhat lang.
Ah, sa gym naman yun. Pagdating kasi sa cycling, ah, marami, mas marami pa rin kasi yung ini-intake na calories kaysa doon sa binaburn.
Oo. Oo.
<laughs> Tapos yung iba naman, kaya hindi sila pumapayat sa cycling dahil nga sa, ano, yung iba, puro chill ride, zone one.
Mm.
Yung iba, puro zone one lang ini, ano, puro zone one lang ang ginagamit na intensity, sobrang baba. Halos wala nang intensity yun. Tapos, after mga thirty minutes, nakaramdam ka agad ng, ng gutom, akala nila eh, ano na, ang dami nila na burn na calories, kakain sila ng sobrang dami.
Gutom. Sarap magpares.
Oo. Mami, ganyan. Kanin ulam, bulalo. Punong-puno pa, no?
Mm.
Ayun yung mga ano eh, yun yung mga naglo-long ride na ano eh, panay stopover eh. Tapos kapag ano na, kapag hindi nila nakukuha yung resulta nila, parang sinisisi pa sa pagbabike. Hindi raw totoo yung nakakapayat na, ano, hindi daw, hindi daw totoo na nakakapayat daw yung cycling. Kasi nga, lalo pa sila tumataba. Eh paano sila hindi paano sila paano sila papayat yan eh?
Oo.
Eh puro chill ride. Tapos puro kain. Eh caloric surplus pa rin. <laughs> Mas matindi pa. Yan. Eh ako nga dati kahit na nagpa-fasted ride ako eh, kapag tinamaan ako ng katakawan eh, eh bumibigat pa rin ako kaya yung uh, kaya yung ano ko, yung timbang ko hindi consistent eh.
Mm.
Minsan tumataas, minsan bumababa kasi nga uh, yun nga dahil nga sa <laughs> minsan pag tinamaan ng cravings, eh yun ang naging po ano, yun ang dahilan kung bakit pata, pasiso-siso yung body weight ano, yung body weight ko eh. Eh ngayon, uh, bumaba na naman timbang ko, 'di ba? Eh sana nga matuloy kasi nung twenty eighteen, twenty nineteen bumigat na naman ako eh. <laughs> Bumigat na naman kasi ako eh. Umabot pa nga ako ng eighty kilograms noong twenty twenty-one kaya kailangan ko magpapayat nun eh. Eh ngayon, nasa ano ako ngayon, nasa sixty-eight o sixty-seven kilograms. Ang ano ko na lang, eh disip- disiplina lang talaga sa pagkain. Ngayon ang ginagawa ko ngayon, recently, uh, ano lang ako, he- one heavy meal, uh, one heavy meal lang ako.
sa isang araw. Tapos, puro light meals na lang, mga isa, dalawa. Yan, para merienda lang. Tapos nag-workout pa rin ako dito ng anaerobic workouts. Dito kahit na fasted ride. Ayun na, yung ginagawa ko yun, hindi advisable sa lahat yun. <laughs> Sa akin lang yun. <laughs>
Pero may may tanong din ako. Kasi ito, ah, yung crash about sa crash diet, yung crash diet, delikado ba yung sobra?
Ha?
Yung crash diet, yung biglang ano lang, biglang payat.
Sabi, sabi doon sa ano, ano daw, kasi
Yung biglang papayat ka wala kang ginagawang ano, workout. Yun lang.
yan ang, yan ang ano eh. Ewan ko lang kung yung ginagawa ko crash diet. Kasi, ano yun eh, parang crash <laughs> diet din rin kasi yun eh.
Yung
Yung, yung tinry ko na kasi yung O M A D, yan ang di ko maano kasi di naman kasi ako nutritionist eh, no?
Oo. Oo.
Kasi yun ang ginagawa ng mga nag-O M A D eh, one meal a day lang.
Okey.
Sa mga ganong klase, sa mga ganong klaseng, uh, ganong klaseng topic, ang ang dapat panoorin mo si Doctor uh, si Doctor Ekberg.
Okey.
Yan yung mga holistic doctor na pinopromote nila, pinopromote nila yung ketogenic diet, tapos yung O M A D, one meal a day. Yan. Eh wala lang ano, mas maganda pa nga raw yung ganun eh. Ako kasi di, di ako qualified na mag-explain nun dahil di naman ako talagang doktor, no.
Okey.
Yun ang i-recommend kong YouTube channel na panoorin ninyo. Si si Ekberg, si Doctor Ekberg. Yan, nilalagay ko na lang yung ano, yung link doon sa description box below yung kanyang YouTube channel. Yan. Kasi meron kasi pumapayat uh, sa pagiging vegan or pagiging uh, keto. Eh ako naman kasi kumaka ano eh, <laughs> di naman neither neither na wala akong ganun kasi kumakain din ako ng ano eh, ng ani ano, animal at saka both animal at saka plant-based. Ang ginagawa ko na lang, caloric de- deficit lang. Yun. Yun yung pinaka based doon sa napag-aralan ko sa eh, ano, sa Association of Fitness Professionals of the Philippines. So hanggang dito na lang, uh, mainit na yung GoPro ko. O, mag-shoutout ka na.
Shoutout nga pala sa mga tropa natin diyan sa Perpetual. So, yun.
Ayun. Ayun guys, at ang init na ng GoPro ko eh. Uh, baka ma-auto shutdown. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.